State of the Nation. Huli cam ang pagsagasa ng isang closed van sa tatlong naglalakad sa kalsada sa Quezon City. Isa ang nasawi. May live report si James Agustin. James?
Atom, isang patay habang dalawang isinugod sa ospital matapos silang mabangga ng closed van na nawalan umano ng preno. Naglalakad sa bangketa ang tatlong babaeng nasa C C T V footage pasado alas siyete ng gabi sa Victoria Avenue, Barangay Damayang Lagi, Quezon City. Malayo sa likuran nila ang bumabiyaheng closed van. Pero nang malapit na sa kanto ng thirteenth Street, kumana ng closed van, kumalso sa bangketa, nagdire-diretso at tinumbok ang mga naglalakad na babae. Dahil pumailalim ang dalawa sa mga biktima, pinagtulungan ng mga otoridad na maalis sila sa pagkakaipit. Dead on the spot ang isang babaeng senior citizen. Gulat at nagluluksa ang kanyang mga kaanak. Ang pamangkin niya nakita pa raw ang tiyahin bago ang disgrasya.
Hindi ko alam na huli na rin yakap ko.
Inoobserbahan sa ospital ang dalawang kasama niya. Itinurn over ng mga taga-barangay sa Q C P D ang apatnapu't tatlong taong gulang na driver ng closed van na tumanggi magbigay ng pahayag. Ayon naman sa pahinante at may-ari ng sasakyan, galing silang vice at magde-deliver sa lugar ng mga aksidente.
Sabi lang po sa akin, bigla, sabi ko, uy, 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 wala tayong preno. Sabi, sabi ko, eh, ano mo, high brake mo. Hindi, siguro nauna rin siya, nalito na rin. Yung, yung medyo malapit na, ako na nag-hard brake na po. Kaya lang kaso, ando na po siya. Pasensya na po kayo, talagang disgrasya, hindi, po, hindi natin, kagustuhan po natin po yan.
Samantala, nasa kustodiya na ng Q C P D Traffic Sector four yung driver ng closed van habang nagpapatuloy ang investigasyon. Atom?
Maraming salamat, James Agustin. Pagpapaliwanagin ng N B I si Vice President Sara Duterte sa paglabag, kaugnay sa posibleng paglabag sa anti-terror law at grave threats. Dahil yan sa pagbabanta niya sa Pangulo, First Lady at House Speaker. May report si Joseph Morong.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila.
And then he said yes.
Dahil sa tiradang yan, pinatatawag ng N B I si Vice President Sara Duterte sa kanilang tanggapan. Isinilbi ng N B I ang subpoena sa tanggapan ng bise kanina, pero dahil wala roon si V P Sara, ang abogado niya tumanggap nito.
Bibigyan natin ng pagkakataon ang ating uh, Vice President na maibigay ang kanyang side on the controversy.
Nakasaad sa subpoena na sa Biyernes siya pinaharap sa N B I pero sakali may pagdinig sa Kamara.
Pwede naman po siya magpadala ng emissary or uh, ng kahit na sino messenger para i-reset.
Base sa subpoena ng N B I, pinagpapaliwanag si Vice President Sara Duterte para sa posibleng reklamo ng grave threats at paglabag sa anti-terror law, batas na pinirmahan ng kanyang mismong amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong twenty twenty lamang. Bukod kay V P Sara, ipatatawag din ng iba pang sangkot sa paggawa ng kanyang video. Kung hindi raw sisipot si V P Sara, itutuloy pa rin ng N B I ang paghahain ng reklamo. Sa D O J, tumanggi muna magsalita si Duterte kaugnay sa subpoena dahil hindi pa raw niya ito nababasa. Pero giit niya, taken out of context ang kanyang sinabi dahil mangyayari lamang naman ito kung siya ay papatayin.
My question now to the administration, is revenge from the grave a crime? Common sense should be enough for us to understand and accept that a supposed conditional act of revenge does not constitute to an active threat.
It is a threat. There is no such thing as a conditional threat. Once you issue a threat, it is a threat.
Tinanong din ng Korte Suprema kung may gagawin ito tungkol sa mga pahayag ni V P Sara. Sa ilalim kasi ng Rules of Court, bukod sa pwedeng ihain ang disbarment complaint sa Korte Suprema o sa Integrated Bar of the Philippines, pwede ring motu proprio o sa sariling aksyon suriin ng Korte Suprema ang asal at mga aksyon ng isang abogado.
It's always possible that the Supreme Court can take cognizance of anything that's publicly known, but usually, um, it's usually by complaint. So let's have, we'll wait and see what the court has, or what the court will do in that.
Pero sabi ng Korte, nakatanggap na sila ng anonymous na reklamo kaugnay sa pahayag ng bise noong Oktubre dahil kay yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
May nakabinbin ding disbarment case laban kay V P Sara na inihain ng Davao City Mayor pa lamang siya noong twenty eleven. Para yan sa pananapak kay Davao City Sheriff Abe Andres na nagpapatupad noon ng demolition order sa mga informal settlers ng lungsod. Naglabas ng public apology si V P Sara halos isang taon matapos ang insidente.
Bakit parang natagalan to? I know that there were a lot of pleadings and procedure that happened. So pag disbarment case, um, it's really on a case-to-case basis.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pumalag ang Malacañang sa pagkwestiyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit sinusuportahan pa rin ng militar at pulisya si Pangulong Marcos. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang pahayag ng dating Pangulo ay garapalang panawagan na maglunsad ng kudeta ang sandatahang lakas laban sa Pangulo. Wala na raw mas makasarili pa sa paghihikayat at patalsikin sa pwesto ang nakaupong Pangulo para ang kanyang anak ang pumalit. Pareho namang nanindigan ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na mananatili silang tapat sa saligang batas at igagalang ang mga inihalal na opisyal ng gobyerno. Nakiusap din silang huwag na silang idamay sa mga isyong politikal. Kahit gabi na, nananatili pa rin sa labas ng EDSA Shrine ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod sa programa, nagsagawa sila ng candle lighting ceremony. Dagsa rin doon ang mga vlogger. Nanawagan silang magkaroon ng araw ng pagpapahayag. Nais din daw nilang tumayo at mapakinggan sa gitna ng mga nangyayari sa bansa. Ayon naman sa P N P, wala silang planong i-disperse ang pagtitipon. Di rin daw sila paalisin ng pamunuan ng EDSA Shrine basta't susunod sa panuntunan ng simbahan at hindi sagabal sa mga motorista at pedestrian. Kahit gabi na, nananatili pa rin sa labas ng EDSA Shrine ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod sa programa, nagsagawa sila ng candle lighting ceremony. Dagsa rin doon ang mga vlogger. Nanawagan silang magkaroon ng araw ng pagpapahayag. Nais din daw nilang tumayo at mapakinggan sa gitna ng mga nangyayari sa bansa. Ayon naman sa P N P, wala silang planong i-disperse ang pagtitipon. Di rin daw sila paalisin ng pamunuan ng EDSA Shrine basta't susunod sa panuntunan ng simbahan at hindi sagabal sa mga motorista at pedestrian. Naglabas ng pahayag ang pamilya Aquino matapos akusahan ni Vice President Sara Duterte ang pamilya Marcos na nasa likod umano ng pagpatay kay dating Senador Ninoy Aquino. Sa pahayag na inilabas sa bisperas ng kaarawan ng dating senador, sinabi ng pamilya Aquino na si Ninoy Aquino na siguro ang politikong nakaranas ng pinakamatinding panggigipit mula sa mga Marcos. Karapat-dapat daw na sila'y panagutin para rito at saan nila'y libo-libong dinakip, tinorture at pinatay sa panunungkulan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Pero naniniwala raw si Ninoy sa lakas ng mapayapang pakikibaka at iyon din daw ang paninindigan ng kanyang pamilya. Mariin daw nilang tinututulan ang anumang bantang karahasan o pagpaslang. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng Malacañang ukol dito.
Isa umanong agent of influence si Alice Guo o Guo Hua Ping ayon sa National Intelligence Coordinating Agency o N I C A. Wala pang batas para bigyang kahulugan yan. Pero sa huling pagdinig ng Senado ukol sa mga pogo, sinabi ni N I C A Deputy Director General Ashley Acedillo na ginagamit umano ni Guo ang kanyang posisyon para maimpluwensyahan ang opinyon ng publiko. Ang nakikinabang raw dito ay ang bansa kung saan siya nanunungkulan. Pero hindi pa raw nakakukumpirma ng N I C A kung Chinese spy si Guo. Kaya gaya ng sinasabi ng self-confessed Chinese spy na si She Zhijiang sa isang dokumentaryo. Wala pa sa Senate hearing si Guo dahil dinidinig sa korte ang kinakaharap niyang kasong qualified trafficking. Ang Kapaskuhan, panahon ng bigayan at ng mga kainan. Pero hinay-hinay lang alang-alang sa kalusugan. Ang tips para sa healthy holidays sa Fit Track Report ni Katrina Son.
Ilang tulog na lang, Disyembre na. Panahon na naman ng kabi-kabilang Christmas party, mga kainan at handaan. Si Larry Clavano, taon-taon naghahanda ng iba't ibang klaseng pagkain. Paborito raw nila noon ang crispy pata at liempo at barbecue. Pero kung dati walang limit sa kahit anong klase ng pagkain, iba na raw ngayon. Tumaas kasi ang kanyang kolesterol at may maintenance drug na para sa high blood.
Kaya ngayong Pasko, mag-iingat na sa kakainin. Iwas sa matataba. Natuto na ako kasi na high blood ako eh.
Maaga namang nagplano ng ihahanda sa Pasko si Annalyn Vicencio. Excited na raw siya dahil matapos ang matagal na panahon, muli silang magkakasama ng kanyang ina ngayong Pasko. Pinag-isipan daw niyang mabuti ang ihahanda para healthy.
Di porket masarap, yun yung ihanda. Mas may importante yung masustansyang pagkain.
May tips ang Department of Health para maging healthy pa rin sa Kapaskuhan.
Iwasan yung mga pagkain na sobrang ma, sobrang maalat, mga sobrang matamis, at sobrang mataba. Mas maganda kung ang ating uh, pagkain ay, uh, alala niyo yung pinggang Pinoy, di ba? No, meron tayong usapan na ano ba ang pwede nating hatian. Kalahati ng uh, ating uh, pinggan ay mas maganda na puro prutas at gulay, di ba? Uh, tapos uh, mga nasa mga one-fourth ang ating ilaan para sa uh, karne at protina. Tapos uh, another one-third, doon po yung ating uh, carbohydrate sa sinasabi.
Huwag kumain ng sobra, mag-exercise araw-araw, umiwas din sa pag-inom, wala raw kasing tinatawag na safe level ng alcohol. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tatlong magkakaanak ang nasawi ng matupok ang isang gusali sa Jolo, Sulu. Batay sa investigasyon, hindi nakalabas ang labing tatlong taong gulang na anak ng mag-asawang nangungupahan sa gusali, kaya binalikan nila ang anak pero natrap din. Sugatan naman ang dalawang bumbero. Inaalam pa ang pinagmula ng apoy. Tumagal ng mahigit isang oras ang sunog. Sinusubukan pa makontak ang pamunuan ng nasusunog na gusali o nasunog na gusali. Sa unang pagkakataon, bibida sa romantic comedy series si Jillian Ward. Ang kanyang makakatambal, kilalanin sa report ni Aubrey Carampel.
Mula sa pagiging dating manliligaw sa Abot Kamay na Pangarap, si Michael Sager, official rom-com partner na ni Jillian Ward sa bagong series. Bukod dyan, isang movie na may kakaibang role for Jillian ang dapat ding abangan. Barkada gulan na sa bagong pasilip ng upcoming series na Mga Batang Riles, ipinakita na ang ilan sa maaksyong eksena. Singer and actor Cha Eun-woo makakasama ni Lee Seung-ki sa remake ng kanyang hit song na Because You're My Woman. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.